Yung apo ko gusto pa rin daw makasama.
Ay, yung apo ni ate, dali magpicture.
Shout out mo yung boyfriend ko.
Dali yung apo ni ate, picture.
Ay, yes!
Asan ang camera? Ormoc shout out. Ayan, for today's video.
Diwata, shoutout Diwata.
Ano to, vlog o TikTok?
Oh, vlog to.
TikTok ba o vlog?
Vlog yan. Ayan.
Ano ba to, Facebook, TikTok o Reels? Oy, nakaharang tayo, nagagalit yung vlog.
Ay, sige.
Dito tayo.
Diwata pa shoutout naman. Kay Earl.
Sino mga isa-shout out natin?
Kay Earl. Kay Earl.
Ano to, Facebook o TikTok?
Hindi, ano lang, vlog to.
Hi vlog, shout out.
Kay Earl.
Hi Earl, hello.
Ay, sa Australia daw po.
Australia, shout out. Dami namang tao. Magliligpit muna tayo, magliligpit tayo.
Dami kumakain ah.
Dalian, ang daming kumakain. Anong ano to, anong version nyo? Ang tagal. Cashier, ba't ang bagal? Ano nangyari?
Diwata, birthday.
Ah, sige, magligpit muna tayo guys ha.
Madam, madam, Diwata. Madam, picture lang.
Alam mo, magliligpit lang sana ako, kaya lang hindi ako makapagligpit.
Ayan! Yan, yan, yan.
O kayo na magligpit, hindi na ako makaligpit. Kayo na.
Ayun, nasa likod mo. Yung ano.
O sana.
Idol, sabi niyo, ano to?
Kuya, baka mabuhusan ka ng sabaw.
Suplada, mabait pa naman pala.
Ayan. O, sige, ano yan?
Mabait pala si Diwata, oh.
Sige, picture, dali. Diwata, picture. Ala, nagkagulo na ang Batang Quiapo.
Grabe, dami kumakain, no?
Ah. Cashier, pabilisan ang haba ng pila. Mabagal ang moving. Tulong muna tayo sa cashier kaya.
Sige.
Tulong muna tayo sa cashier, sige. Sino yung ano, manok? Maglabas na kayo ng sakto saka overload. Bigyan mo ng staff. Ah, mabagal. Birthday mo, last ko na yan.
Diwata.
Oh, dito na kuya, may stock na, dito na, diretso na, para mabilis tayo. Mayroon, ikis mo ako, yun yung free.
Promise! Oh, pakita.
Ilabas nyo na yung ano, para mabilis tayo. Ah, yung mga lalaki, ilabas nyo yung ano, daan, yung bayad nyo.
Diwata, isang tingin lang, oh. Idol! Diwata! Thank you.
Ah, sige, mag-picture tayo, ayusin lang natin para mabilis yung pila. Kuya, kakain, ilabas mo na yung 100 para mabilis. Ano bang gusto mong order? Manok? Ah, dito, dalawa kayo. Kuya, ano sa'yo? Ilan to? Overload?
Dalawa tayo dyan, kuya.
Okay, limang chicken, 600 bawas na yung 400. Anong stock ng chicken? Sige, ilang 400?
Ay, isang pares.
Yes, sir, ma'am. Dalawang pares po, isang chicken.
May dalawa bang ano nito?
Lima po tayo.
Lima.
Matagal kasi yung chicken nagmamatag.
Ilang pares? Asa na yung nagbigay ng 1,000?
Haba na ng pila hanggang doon sa may pinakalikod na.
Isang pares. Sino pa? Chicken.
Apat.
O, chicken pala eh. Chicken. O, ilang pares?
Chicken tsaka pares.
Isa.
Chicken.
O, chicken. So, bali anim. Anim. Isang pares, limang chicken, bali ano, 700. 700. 700 lahat, pahingi muna ng 300. O, diretso na kayo.
Okay, salamat.
Yung may mga staff na diretso na po.
Salamat.
Kuya, diretso na, may staff na para mabilis tayo. Ano sa'yo? Ilabas mo na. Chicken, 120.
Kuha na lang dyan, kuha na.
Kuya, ilabas mo na para mabilis tayo.
Chicken, 120.
120. Anong chicken ito? Oy, itong chicken. Chicken. Ilan to? 240. 760.
Ano chicken? Yes.
Sandal lang yung overload, sir.
Oh,
Cute me po, cute me.
okay, kuya, stop mo. Asan na yon? Chicken.
Cute me, cute me.
Ay, chicken ba yon?
Cute me, cute me.
Stop ba ng chicken malaki? Stop ng chicken malaki? O, chicken. Asan na? Diretso na yung bayad na. Kuya. Ano? Ano? Ah, picture. Oh, ilabas nyo na para mabilis ang haba ng pila.
Ang bait ni Diwata.
Anong order, madam?
Manok, inihaw.
Inihaw daw.
Sure, from Ormoc.
Ah, sige.
Uy, dinayo lang talaga.
Mamaya na po yung picture, mamaya na kasi yung pila muna para mabilis tayo. Mamaya na tayo mag-picture kasi may pila ha, mamaya na tayo. Ilan to? Overload?
Ate, ang bangkalan dyan.
Dinayo ko talaga si Diwata dito
Overload isa isang chicken, kulang ng 20.
Taga saan ka pa, te?
or from Ormoc, guys.
Ate, taga saan ka pa?
Overload chicken.
Karating ko lang.
Diretso na.
Familiar kita, kuya, kasi nakikita ko yung mga vlog mo.
Oh.
Kasi ano ko talaga.
So, baliktad pala. Oh, ang chicken isa.
Isang pares.
Ano bang chicken? Itong malaki? 1, 2, 3, 4, 5. Okay na. Okay na.
Ay, thank you. O, tara.
20. Anong order mo, madam?
Andito na po.
Ah, okay na. Diretso na po. Okay. Konting bilis lang para mabilis tayo. Kuya, may ano na, naglabas ka na. Okay na, okay. Kuya, ilabas mo na yung bayad para mabilis. Ilan kayo? Tatlong chicken, 360 lang. 360, ang the rest na yan, may free soft drinks.
Tatlong chicken. Ito, kuha na tatlong chicken. Sa iyo po. Dito, tatlong chicken, te.
Kuya, sukli ah. Yung chicken, next po para mabilis tayo.
Diwata, tingin naman.
Mamaya na tayo mag-selfie, maraming nakakain.
Busy, busy si Diwata.
Busy pa.
<laughs> Intindihin naman natin.
Next po. Okay, ilan? Tatlong chicken, 360, 140. Bigyan mo na ng stop.
Ano ba yan? Ihaw ba yan? Ihaw?
May inasal, may prito. O kuya, sukli nyo po.
Ano order na, sir?
Sobrang busy si Diwata. Dami customer.
Chicken saka pares, 20 pa kuya. Kasi ano yun, under rice lahat. Yung chicken kasi 120, under rice na yung may free soft drinks. Tapos 100 lang yung ano. Ano to, ba't dalawa?
Soft drinks nga sa chicken eh. Kaya dalawa.
Ah, ganun ba?
Kaya nga nagkukulang.
Ay, hindi ko binibigay yung iba eh.
Oo, kaya nga nagkukulang. Kaya pares lang yung ano nila. Pag soft drinks chicken,
Ano ba yan? Ako may-ari, hindi ko na tuloy alam kung anong mga ano nyo ngayon, version nyo. O, diretso na po. Ilabas mo na kuya, ilan to?
Dalawang chicken, isang pares.
Dalawang chicken, isang pares, bali ano lahat, 360, pahing 140. Ay, 340 pala. 20 pa, what ko 20. Pero under rice na yan lahat. Isang chicken, isang pares.
Ay, si pares. Chicken, sir. Dalawang chicken.
Isang chicken, isang pares. Ilan to? Ilang stop? Tatlo?
Isang chicken.
Isang pares.
Oo.
O, yan.
Dalawang ako rin. Dalawang soft drinks na yan.
Sige na, diretso na po tayo para mabilis.
Ano order nila?
Ano to, madam?
Chicken po tsaka isang pares. 220 lang.
Tatlong pares. Mayroon na, under rice na yan. Tatlong pares. Anong stop ng pares? Itong malaki?
Oo, pares. Yung puti,
Oh, madam, oh, tatlong pares. Naka-under rice ka na, may soft drinks. Diretso na tayo. Kayo po?
Duwa lang.
Ah, kasama kayo. Sige. Ay, ito po isa. Salamat.
May soft drinks, may soft drinks yan eh. Isang pares. Pare sa inyo?
Sige, isang pares, under rice.
Soft drinks yan, oh. May soft drinks yan.
Under rice na pares. Diretso na po, may magbibigay doon.
Ay, wala kayo, wala soft drinks.
Chicken.
Diwata, ano ang address mo sa Quezon City?
Stop ng chicken maliit.
Oo.
Dalawa ba? Isa lang.
Pag pares, lagyan dito ng soft drinks.
Ah, sige.
Isang Chicken Joy, isang Pares Overload, tsaka dalawang barbecue.
Isang pares overload 1220, dalawang barbecue 360.
Diwata, pa-picture.
Ito. 360.
Diwata,
640 sukli. O kuya.
ano itong mali?
Kuya, sa sukli mo.
Drinks, ano to?
O, kuha ka na doon, kuya. Yung chicken mo at saka ano, overload. May chicken pa to. Oo. Barbecue chicken, overload mo doon, yung pares.
Ilan?
Next po, ano to? Chicken, under rice na ba to? Bilangin lang natin ha. 1, 2, 3, 4, 5. Okay na. Chicken. Ano ang chicken? Ito?
Puti.
Okay, go.
Overload. Ilan? Pares.
Pares, under rice.
Overload mamaya.
Overload, oh. Diretso na po tayo.
Yung mga picture, handa nyo na sa cellphone nyo.
Sige po, mamaya tapusin lang natin para ano, hindi tayo maano ng ma-award ng mga nakapila.
Isang second, 220 lang. Dalawa, dalawa.
Oo, kain ka muna, ikot tayo doon.
Isang second sa pares.
Pares overload.
220 lang.
Ah, diretso na yung mga lalaki, ilabas nyo na kaagad para mabilis tayo. Huwag nyo nang patagalin na sa'yo, chicken overload. 220, mother. 220.
Ito po, sir.
Oh, ito po. Tapos ano to, chicken overload eh. Ilan ang stop? Ito na, ito. Ah. Doon, ibigay mo yan doon. Nalilito ako sa staff eh. Kuya, mamaya na kayo, kanina ka pa. Naku, Diyos ko.
Ano?
Mamaya na, doon muna ang vlogger, doon muna, busy ako. Doon lang kayo. Chicken. Sino yon? Chicken. May ano to pag chicken? Unahin muna natin mga nagugutom, kuya. Ha? Yung vlog dyan lang kayo yung vlog para nabablog nyo lang dito. Huwag muna harangan.